Hi everyone! Welcome to Marie's Life in Australia! Hello everyone! Good day from Australia. Welcome sa Marie's Life in Australia. I just finished swimming. Katatapos ko lang ng swimming and I'm so, so tired. Dahil afterwards, I went food shopping as well. So, normally, I do like shopping, pero when I'm already at the shop, at nakita ko yung mga gusto ko, di bilhin ko na rin. So, ise-share ko sa inyo ang worth ng $83 shopping. Okay? I went shopping in IGA. I find na parang, ewan ko ba, parang mahal ang IGA. I don't know. But I'll show you what did I buy sa value ng $83. Come on, let's go! Guys, bumili ako ng bottled water. That's 12 bottles. Then, ako ng nasa gallon like this at ipo-pour na lang. Tapos, ito ang mga pinamili ko. Okay, let's go. What is $83 worth? I bought our salad. We love our salad. There you go. Tapos ay bumili ako ng sliced watermelon kasi I can't be bothered to cut melons. I have some rock melon already sliced. Ayan, nakikita nyo kaagad na. Ayan na. Then, I fancy some bread today. Yung raisin toast. So, isa yan sa binibili ko. And then, oh, I'm thinking of magluto ng steak. So, ayan. Ang bigat ng bag. Mantika. I bought some oil. I don't really use that oil, but just for emergency cooking. Sponge. Mango. Kikita nyo na, ha? We're talking about $83 worth of shopping, ha? So, yan. Tapos, may saging din. Ayan. Pa, marami-rami din pala $83, ano? Plant-based na meatballs. May milk. Ito po ang gatas ko. Almond coconut milk, unsweetened. Nahirapan na ako dito sa bag, ha? Sandali lang.
Aray ko. Some brown rice. Nagluluto pa rin ako ng rice, pero when I can't be bothered, I just heat up some rice. Isa nito, 1 minute sa microwave. I bought some Brown's yogurt because I fancy some yogurt. Then, I'm so thirsty while I was shopping. Hindi ko naman nainom. Yewo, gulaman po ito. Yewos. Yari yan ng mga Chinese. At yung asawa ko mahilig sa mga curry-curry. So, I bought some of this as well. Sharwood's butter chicken. But I don't use meat. I use beans. Kasi hindi na nga kami kumakain ng mga karne-karne basta-basta. Pero, nag-produce ako ng, namili ako ng karne kasi pag dumadating ang mga anak ko, ano to, ginagawa kong bistek. So, hindi na siya masama. You know, in buying meat, guys, may nagturo sa akin. Pisilin ko daw. Pag malambot daw at yung kuko mo, sabi nila, pero hindi ko binubutas yung ano, pinipil ko lang siya. Okay, so ayan. Ipi-frozen natin to ngayon kasi hindi pa ako magluluto ng steak. So, dalawa ang fridge namin kasi dadalawa lang kaming tao dito, pero Diyos ko, palaging napupuno ang fridge. Tingnan yung mga ano na yan, kailangan linisin ko pa yan. Tapos ayun pa yung sa fridge, yung mangga, may mangga pa dyan. Nako. Ayan, dyan ka muna. Tapos yung banana niya, mahilig siya sa banana sa kanyang breakfast. Ayan, meron na naman siya. At mamaya ko na to itatabi. Kakain muna ako dahil pag ako nagutom, umiinit ang ulo ko. So ayan, nakita nyo na ang worth ng $83 food shopping sa IGA. May idea na kayo. Marami-rami din naman. Pero simple shopping, shopping lang yan because when I really needed to do a big shopping, I can spend up to nearly $200, $300. Ito pa yung isang fridge namin, oh. Ayan. Hindi maliwanag dito. Ayan, nakikita nyo ako. Oh. Ayan. Ayan po. So, ayun yung bag ko ng pagsiswimming. Sasampay ko yung mga pinanlangoy ko. So, ilalagay natin to sa fridge. I love cool watermelon at saka rock melon. Yo, itong asawa ko, kahit anong linis ko ng fridge, ang lakas magpuno ng fridge. Tingnan nyo naman, wala na akong halos mapaglagyan.
Kasi andyan dyan na yung mga gatas niya, yung mga pati yung ginagamit niya sa mga breakfast niya ng mga ganyan na wheat germs. Punong-puno ang fridge namin, Diyos ko. Minsan wala na akong paglagyan. So, ibababa ko to. Yan yung suman na ginawa ko. Magagawa tayo ng salad kasi nagluto ako ng quiche for lunch. Iinit ko yan. So, ayun pa yung isa pang suman na ginawa ko at ayun pa yung isa pang suman na ginawa ko. Nako, punong-puno po ang fridge. Diyos ko, kailangan linisin ulit. Ginawa kong quiche kagabi, ilalunch namin ngayon. Iiinit ko siya sa air fryer. Alas 11 na. Ay, ang bigat, ang bigat. Ang bigat ng air fryer. Natin itong kailangan mga ilagay sa fridge. At bago ako mag-init ng aking ito sa fridge para malamig-lamig bago na ako kumain. Linis ko na yung air fryer. Akin munang quiche ang iluluto ko. Iinit kasi mamaya pa uwi ng asawa ko. Kanya yon, and then I will make some salad. Yun ang lunch namin mag-asawa. Ilang linggo na akong luto ng luto, napapagod ako. So this time, hindi muna ako magluluto. I-on natin to. Yan, naka-on na. Gaano katagal natin to gusto? Siguro mga ano lang, 5 minutes siguro. Ay, bumaba. Okay. Ayan, that's it. So, hihintayin ko yan at ako yung gagawa muna ng salad.
Thank you for watching Marie's Life in Australia. Please don't forget to like and subscribe. Thank you.